Okay guys, alas tres po ng umaga. Pupunta po kami ngayon sa dagat para manguha ng isda. Yan. Punta na po kami sa dagat ngayon. Okay guys, papunta na po kami. Nilalatag lang po namin tong fishing net namin. Yung lambat para makakuha. Come on ka! Hmm. Uy!
A few moments later.
I-set up na para ilatag na namin tong lambat. Okay, sa bago lang po sa ating channel, please like and subscribe my channel, AMEGO'S T V. Huwag niyo rin pong kalimutang mag-like at i-hit ang bell notification icon para palagi po kayong updated sa mga bago kong video ipapalabas sa YouTube. Maraming salamat. Shoutout nga pala kay Christian Bautista at kay Dong Badlong, kay Pirate Prince Dinsot, pati na rin kay Tiga Tiki Onliners. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta.
Two hours later.
Okay, yan po, inaangat na po yung lambat natin. Okay, mayroon na po tayong isang kuha. Yan.
Ito pong isda na to, ang pangalan po sa amin ito ay Bakan. Bakan. Sakay-sakay. Ito naman po, Krabalyas.
Kuha kaayo. Ta. Ito lang po yung nakuha namin. Kunti lang. Pero ulam na.
Twelve seconds later.
Okay guys, tapos na po kami. Papauwi na kami. Kasi magsasagwan lang kami kasi wala kaming gasolina, naubusan kami. Sagwan. Ito lang po yung nakuha namin. Yan. Dami ng kuha namin. Sobrang dami niyan. Walang mabibinta. <laughs> Natakot yung mga isda sa coronavirus. Hindi na nagpapakita.
Two thousand years later.
Ayan pa namin itong kuha namin. Smile eh. Hey.
Yan po, tinolang fish isda.
Tinalok
Yan. Taba. Maraming mantika. Tinimplahan ng bitsin.
at Ajinomoto. At pagkatapos, lagay sa uling dahil wala nang sulod. At ukay-ukayin.
Mga namin. Yan, luto na. Kainin na ito mamaya. Thank you for watching.